Isang barkong pangisda ng China ang sumadsad sa silangang bahagi ng Pag-asa Island nitong Sabado ng hapon. Bandang alas tres ng hapon nang mamataan ng mga mangingisdang Pinoy ang barko na kahawig ng Chinese Maritime Militia. Sa social media post ng mangingisdang si Larry Hugo sa Pag-asa, ikinabahala niya na baka itulad ng China sa B R P Sierra Madre ang pagsadsad ng kanilang barko. Gayunpaman, agad na pinawi ng Armed Forces of the Philippines ang pangamba ng mga mangingisda. Ayon kay Captain Elaine Collado, ang Public Affairs Office Chief ng Western Naval Command, posibleng tinangay lamang ng masamang panahon sa lugar ang naturang Chinese vessel. Sa pagtugon ng Philippine Coast Guard at pakikipag-ugnayan ng A F P, kusa rin umanong lumisan ng barko makalipas ang halos dalawang oras. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.